Lagyan ko ng
Anong ginagawa mo, Chong?
ipitan ko muna to. Tinatamad daw magbaklas eh. Para di siya tumutunog eh.
Ipitan? Mm.
Tinatamad daw magbaklas.
Dapat naman na manipis na bakal iipit mo dyan.
Oo, with the bakal. O kahit kahoy man lang, no?
Mm.
May bakal kasi andiyan rito. Parang may nakita ko rito. Ay hindi, meron nga ako rito.
Bilisan mo naman pag ano.
Ha?
Bilisan mo paggagawa eh. Kanina pa ako nag-aantay dito, hindi mo pa nagawa yung motor ko.
Naku, muntik.
Niwanan nga kita para ano pagbalik ko, okay na. Pagbalik ko, eh, yun pa rin, hindi pa tapos.
Di pa nangyayari ng bagal mong
Ano ba yan? Tapos pagdating sa bahay, sira. Ano ba yan?
mekaniko. Ang bagal mong mekaniko. Yeah.
Napaayos ko. Sige, iwanan ko muna dyan. Pagbalik ko, hindi pa tapos.
Ayan. Chip pwede.
Tagal pa.
Oh. Obra.
Pagkatapos eh, nagbayad na eh, 1,000 mahigit, sinisingil. Tapos eh, pagdating sa bahay, paandarin ko, ay umandar. Nako, ayan na.
Sira.
Ano ba yan?
Sira din.
Kaya yun.
Nagpagawa ka ba, Chip, noon?
Paggawa ko nun. Pero hindi siya mekaniko, yung mga ano lang doon, yung mga abubot lang ng mga nakatambay lang doon sa shop ng ano.
Ah, yung mga may experience lang.
Mm. Kagaya niyan, may experience lang, inutukuran lang ng bakal, kagaya niyan. Oh.
Experience.
Oh, kala mo matibay na, yun pala hindi.
Testing ko, Chip, kung matibay. Oh, yun. Oh, nawala konti.
Mm.
Ba di ko mabuksan tong
Pero naka-video yung mga ginagawa kung sinasabi ko sa'yo.
video. Naka-video daw.
Mm. Tingnan ko, pokpok ng pokpok, oh. Kala mo ayos na daw, ayos na. Yun pala, eh, dinaan sa pokpok.
Di pa nagagawa.
<laughs> Mm. Kaya yun.
Oh. <laughs>
Mm.
Oh.
Ayos na.
Medyo
Sabihin ni, pre, ayos na, oh.
<laughs>
Matibay na, oh. Yun pala, eh, kinakalangan lang ng bakal.
kinakal.
Mm.
No.
Di, okay na. Pero pagka ano, hindi ka mahawak dito.
Hindi, si Virgin naman yung... Pero matibay pa rin pag binubuhat kong ganyan.
Dito ka na ano.
Oo. Pero eh, dito ko na hinawakan.
Mm.
Para di na napepersa.
Mm.
Sasama to.
Ano? Ayun. Ayan. Meron pa isa rito. Lagyan natin lahat ng washer. Ay, wala. Kailan to yung medyo malaki-laki. Ayun.
Ganun na pala yun pagka paggawa ko ng motor, pagka iniiwanan ko, eh, yun na pala ginagawa yung diskarte.
Wala.
Sabi na, ayos na, ayos na.
Oh.
Eh. Plus, sinaksakan lang pala.
Okay na. Boss, matibay yan. Mahigpit na. Ginagano pa daw.
Okay na, okay na. Ah, tapos, eh, andar na ko, uwi na ako.
Okay na, boss. Okay na.
Ito na bayad, ito na, ganito.
Pagdating sa bypass, sa laglag. Kling!
<laughs>
<laughs> Pagdating sa bypass, may kumalingling. Kling! Boss! Oh, ibalik ko nga to. Bakit? May
Pero, maganda pa yung motor na to, bago. Tingnan mo, oh. Oh. Sino may gusto dyan, oh. For sale po to. Oh.
1.5 ka. 1.5 na lang. Ay, makapal. 1.5 na lang.
Wala pang ano yan. Hindi pa natatad ng may-ari yan kasi minsan lang ginagamit. Yun, oh.
Ang issue, laging walang gas. Ang issue niyan, walang gulong.
Yun.
Issue, walang gulong. Kaya na bala bumili gulong. Pero may sangkabang bigas naman yan, pasunod. <laughs> May sangkabang bigas pasunod. Makapal masyado to. Baka pagalitan tayo ni paring labo rito.